Hello guys, ito nagluluto kayo ako ngayon ng ito, ayan siya. Ng kare-kare. Ito na yung beef ko. Talong. Ginamit ko ay olive oil. Ayan. Para mas malasa. Ayan. Ayan, kare-kare. Ayan. Ito naman yung beef natin. Ayan. So, dahil bawal tayo sa mga ano, ayan, nagluluto tayo. Ginagamit ko ngayon ay cheese ito. Ito yung mga sangkap ko nagluluto. Yan. Marami akong kalat ngayon. Ito na yung naluto kong, na-fry kong egg. Yung eggplant. So, dahil wala tayong tagahawak ng camera ngayon, ay tingnan nyo guys, ang dami kong kalat. Ito. Ito naman yung ano, pechay. Ayan. Ayan siya. Kaunti lang nilagay ko. Okay. So, instead na oil ang gagamitin ko, gagamit tayo ng, ayan. Mag-slice ako ng ito, butter. Kaunti lang para may panggisa ko lang sa sibuyas saka yung karne. Ayan. Kasi bawal tayo sa ano. Malinis naman ng kamay ko. Ito lang. Kaunti. Ayan. Slice. Lalagay natin ngayon sa beef. Ayan na. Ito ang gamit ko ngayon. Instead na nasa low fire kasi siya. No? Ayan, low fire. Nilagay ko siya sa low fire. Ayan. So, ibalik pa rin natin ito. Okay na rin siya. Habang niluluto ko na. Ayan. Okay na, malabsa naman ito. Siguro ganito parati. Ayan, ito na yung klaseng, medyo malalaki kasi yung kinuha kong talong. Ayan.
Medyo nasunog na yung isa. So, meron pa. Silipin natin ngayon yung luto ito. Ginigisa ko na. Mas malasa kasi yung butter. Ayan. Ayan. Butter ang ginamit kong panggisa. Malambot na itong karne kasi ito yung ginamit ko ay yung puro karne, walang taba. Ayan siya. Half kilo lang ito guys. Yan. Half kilo. Ayan, marami pang natirang talong. Talong. Ayan. So, maglalagay pa tayo. Lord, nilagay ko na sa ayan. Ang gamit ko yung ayan. Lagay natin parang pinatay kasi yung ano niya, apoy niya. So, buksan natin. Luto na pala ito. Ito na. Ayan. So, hugasan natin ngayon yung pechay natin. Ayan. Makalat kasi ito. Ganito parating ginagawa ko. Ayan siya. Pero at least meron siyang um, binabaran ko siya nang nilagyan ko ng ano, uh, baking powder. Ilagay natin na lang. Kasi may, kapag meron siyang mga butas-butas na yan, ibig sabihin yan, wala siyang, kulang siya sa spray. Kaya mas maganda itong mga ganitong kinukuha natin ngayon. Ayan siya. So, mura lang kasi ito sa atin, ten pesos. At meron pa akong ibang nandito ito. Sa, ayan, meron pang natira, isang tali. So, itatabi ko pa ito sa isang tali para magamit natin mamaya. So, silipin natin yung kare-kare natin. Yung fry na. Dalawa lang to, dalawang malalaking talong lang ang hiniwa-hiwa ko. Ayan siya. Para mai... So, ang ginagamit ko palang fry na ano, kasi bawal tayo sa mantika. Ito ang ginagamit ko, ayan. Olive oil ang pinanggisa ko. Para mas maigi.
Medyo kulang yata sa ano, mantika. So, dahil kailangan natin ng pampalasa, need natin yung mga spices natin. Ayan. Ano na, nasa na yung mga spices ko? Hanapin ko kasi kung saan saan na. Ano yata dito? Curcumin ko. Ayan. Lagyan natin ng curcumin. So, patayin muna natin. May mga spices ako dito na ano. Wala na siya. Hmm. Pangatawan, dito yung anak ko. Daddy, nasaan yung mga spices ko? Wala. So, kailangan natin ng beef. Ayan, ayan yung beef. Pork, ayan. Ito ang gamit. Ito yung pork ko. Ay, beef. Gagamit tayo ng beef. So, ayan. Ayan, meron pa ako dito sa kabila. Nagtatago yung mga gamit ko na panluto. Ayan. Wala guys. So, hanapin ko pa kung nasaan yung mga... Oh my gosh. My God. Ay, wala. Ito yung pantry natin. Oh, ayan. Mga kailangan sa bahay. Ayan. Nakatago sila. Mga kailangan pang luto. Ayan. Ayan mo. Okay. I-upload ko mamaya pagkatapos yung luto natin. Hindi ko makahanap kasi yung ano, curcumin. Ayan guys.